Narinig mo na ba kung bakit, kahit ang dami na nating iniinom na gamot, parang lalong nanghihina ang katawan, laging pagod, may iniinda, at minsan pa nga mas madaling kapitan ng sakit kaysa dati? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na may isang simpleng pagkain na malamang nasa kusina mo na ngayon, na matagal nang ginagamit para sa pagpapaginhawa ng pananakit, pagpapabuti ng daloy ng dugo, at proteksyon sa puso? Marami sa ating mga nakatatanda dito sa Pilipinas, gaya rin sa ibang bansa, ay pagod na sa dami ng gamot na iniinom araw-araw. Lalo pa yung mga side effect, masama sa sikmura, nakakahilo, o minsan parang wala ng bisa. Pero ang hindi alam ng karamihan, may isang natural na paraan na ipinaglaban ng isang doktor sa loob ng higit tatlumpung taon, ang regular at tamang paggamit ng sibuyas. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo nga dyan kung taga saan ka nanonood. Quezon ba, Cebu, Davao, o isang tahimik na barangay sa probinsya? At syempre, siguraduhin mong nakasubscribe ka na sa channel na ito para hindi ka mahuli sa mga ganitong klaseng video, ginawa talaga para sa'yo. Sa loob ng maraming dekada, binaliwala lang ang sibuyas. Lagi lang siyang extra sa ulam, pampalasa lang, kumbaga. Pero para sa doktor na to, iba ang tingin niya. Ayon sa kanya at pinatunayan pa sa mga pasyenteng sinamahan niya, ang sibuyas, kapag ginamit ng tama, ay parang gamot, natural at epektibo. Sa dami ng senior citizens na sinubaybayan niya, marami ang gumaan ang pakiramdam, lumakas ang katawan, at gumanda ang kontrol sa presyon sa simpleng pagdagdag lang ng sibuyas sa pang-araw-araw na pagkain. Pero anong meron sa sibuyas at ganyan? Ito ka-espesyal? Ang totoo, ang sibuyas ay may mga natural na sangkap na malakas lumaban sa mga tahimik na pamamaga sa loob ng katawan. Itong mga pamamaga ang madalas hindi natin napapansin. Unti-unting naiipon at nagdudulot ng diabetes, pananakit ng kasukasuan, alta presyon, at kahit mga degenerative na sakit. Sabi pa nga ng doktor sa kanyang klinika, ang sibuyas ay parang tagalinis sa loob ng katawan. Nililinis ang mga ugat, pinapalambot ang mga arterya, tinutulungan ang atay sa pag-detox, at inaayos ang balanse ng hormones na konektado sa lakas ng katawan at overall na sigla. Hindi ito milagro, pero para sa mga matiyaga at consistent, may resulta talaga. Kaya mahalagang maunawaan natin kung bakit napakabisa nito para sa mga may edad na. Kasi habang tumatanda ang katawan, bumabagal ang galaw, hindi lang sa panlabas, kundi pati sa loob. Mabagal na ang metabolismo, humihina ang immune system at mabilis mapagod ang mga kasukasuan. Doon nagsisimulang magningning ang sibuyas, tahimik pero malakas na kakampi ng katawan. Hindi ito magic.
Pero ang taglay nitong kombinasyon ng natural na sangkap, lalo na ang quercetin at mga sulfur compounds, ay sadyang matalino, sama-samang kumikilos para tulungang ibalik ang balanse sa katawan, lalo na sa panahon na pinakakailangan ito. Ang quercetin ay isang uri ng flavonoid, isang natural na antioxidant na matatagpuan sa mataas na konsentrasyon sa pulang sibuyas. Sa iba't ibang panig ng mundo, pinag-aaralan ito ng mga siyentista dahil sa kakayahan nitong protektahan ang ating mga cells laban sa pinsalang dulot ng pagtanda at tuloy-tuloy na pamamaga sa loob ng katawan. Para sa mga nakatatanda, malaking bagay ito. Mas matibay na depensa laban sa sakit sa puso, baga, at utak. At ang pinakamagandang balita, wala itong masasamang epekto tulad ng mga synthetic na anti-inflammatory. Samantala, yung malakas na amoy na nalalanghap natin tuwing hinihiwa ang sibuyas? Galing yon sa mga tinatawag na sulfur compounds. Pero hindi lang basta amoy ang dala nito. May mahalagang papel din sa kalusugan. Tinutulungan nitong palabnawin ang dugo, kaya mas maganda ang daloy, mas mababa ang tsansa ng pagbabara sa ugat, at mas iwas sa atake sa puso o stroke, isang bagay na ikinababahala ng maraming senior citizens. Bukod pa diyan, sinusuportahan din ng sulfur compounds ang atay sa pag-alis ng toxins at pinapatibay ang mga kasukasuan, napakahalaga kung may iniindang pananakit sa tuhod, balakang o kamay. Isa pa sa mga benepisyo ng sibuyas ay ang tulong nito sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Sa Pilipinas, kung saan napakarami na ring matatanda ang may type two diabetes, ang simpleng epekto na ito ay pwedeng magbigay ng malaking ginhawa. Kapag naging parte ng pang-araw-araw na pagkain, ang sibuyas ay nakakatulong para iwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar na pwedeng magdulot ng komplikasyon. At syempre, hindi natin pwedeng balewalain ang isa pang mahalagang epekto, pagpapalakas ng immune system. Ang kombinasyon ng antioxidants at nutrients na nasa sibuyas ay tumutulong sa katawan na labanan ang mga virus, bakterya, at paulit-ulit na impeksyon. Para sa mga matatanda na mas madaling kapitan ng sakit, ang epekto nito ay mas kaunting trangkaso, mas kaunting lagnat, at mas maraming lakas para ma-enjoy ang araw-araw. Pero lahat ng ito, syempre nakadepende sa kung paano ginagamit ang sibuyas. At dito maraming nagkakamali. May mga nagluluto ng sobra, may sobra naman sa dami, at may iba na hindi alam kung paano ito isasama ng tama sa pagkain. Ang sikreto, nasa tamang paraan. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Paano nga ba gamitin ang sibuyas sa tamang paraan para makuha talaga ang mga benepisyong nakita ng doktor na ito sa loob ng trenta taon? Isa sa mga pinakakaraniwang dahilan kung bakit maraming hindi nakakakuha ng resulta kahit sinisikap ng mag-healthy ay dahil mali ang paraan ng paghahanda. At sa sibuyas, napakalaking bagay niyan. Sabi nga ng doktor, ang sibuyas pwedeng maging gamot o wala ring silbi, depende sa paano mo ito ginagamit. Ang unang dapat tandaan, may ilang sangkap ang sibuyas na mabilis masira kapag sobra ang init. Isa na rito ang quercetin.
Kaya kung palaging sobrang lutong sibuyas ang kinakain, sayang lang, naubos na ang mga natural na tagapagtanggol ng katawan. Mas mainam kung bahagyang luto lang, yung tipong igisa lang saglit. Pero kung gusto mo talagang makuha ang lahat ng bisa, ang sibuyas ay mas epektibo kapag hilaw. Isang simpleng paraan, hiwain ng manipis at ihalo sa salad. Lagyan ng kaunting olive oil at kalamansi o lemon. Abay, hindi lang pampagana, kundi parang natural na therapy rin. At kung gusto mo ng pamparelax sa gabi, marami sa mga nakatatanda ang gumagamit ng sibuyas tea. Simple lang. Pakuluan ng tubig, patayin ang apoy, lagyan ng manipis na hiwang sibuyas, takpan at hayaan ng mga sampung minuto. Mainam itong inumin bago matulog. Nakakababa ng presyon, nakakapagpahinga ng mas maayos, at nakakatulong pa sa ubo at baradong ilong. May tinatawag din na tubig na may sibuyas na naging isa sa mga paboritong natural na remedyo ng maraming pamilyang Pilipino na sumusunod sa alternatibong paggagamot. Simple lang ang paggawa. Maghiwa ng sibuyas, ilagay sa isang baso ng tubig, at hayaan ito ng ilang oras bago inumin sa umaga ng walang laman ng tiyan. Nakakatulong ito sa regular na pagdumi at sa paglilinis ng atay. Pero isang paalala, hindi lahat ng sibuyas ay pare-pareho. Ang pulang sibuyas ang mas mayaman sa quercetin at mas madalas irekomenda para sa layuning pangkalusugan. Yung puting sibuyas, bagamat kapakipakinabang din, ay may mas kaunting aktibong sangkap. Kaya kung may pagkakataon, piliin ang mga organic na sibuyas, yung walang halong kemikal, para siguradong pakinabang ang makuha, hindi problema. Isa pa sa mga karaniwang pagkakamali ay ang labis na pagkain nito. Oo, natural ito, pero hindi ibig sabihin ay pwedeng sobra-sobra. Kapag naparami ang konsumo, pwedeng sumakit ang tiyan, magkaroon ng kabag, o mairita ang bituka, lalo na sa mga mas sensitibo ang panunaw. Kaya ang payo ng doktor, dahan-dahan lang sa simula. Obserbahan kung paano tumutugon ang katawan. Ang tunay na karunungan ay nasa pagiging regular, hindi sa pagiging sobra. Para sa marami, ang pagdagdag ng sibuyas sa pang-araw-araw na buhay ay hindi lang basta health tip. Ito ay naging bahagi ng isang mas malalim na ritual ng pag-aalaga sa sarili. Hindi lang ito simpleng reseta, kundi isang paalala na ang ating katawan ay karapat-dapat pakinggan at alagaan. Sa pagdaan ng panahon, mapapansin mong may pagbabago. Mas gaan ang pakiramdam sa binti, mas madali ang paggising sa umaga at hindi na ganoon kabigat ang panunaw. Minsan pa nga, yung matagal nang nawalang sigla, unti-unting bumabalik at hindi lang katawan ang nakakaramdam. Marami ang nagsasabing mas kalmado rin ang isip.
May koneksyon kasi talaga ang kinakain natin sa takbo ng ating pag-iisip. Kapag ang katawan ay hindi na abala sa pakikipaglaban sa mga tahimik na pamamaga, may natitirang lakas para sa mga bagay na talagang mahalaga. Makasama ang pamilya, maalagaan ang mga apo, makalakad sa labas, at maramdaman na buhay ka pa at may lakas ka pang ibahagi. Pero ang tanong, gumagana ba talaga ito para sa lahat? Ano ang nangyari sa mga pasyente ng doktor na ito sa paglipas ng mga taon? Nakita ba nila ang tunay na pagbabago? Sa mahigit tatlumpung taon, sinamahan ng doktor na ito ang daan-daang nakatatanda. Mga karaniwang tao, mga ama't ina, mga lolo't lola, na araw-araw ay gumigising na may kirot sa katawan, umaasa sa gamot para makatulog o makalakad ng hindi hirap. At sa dami ng kanilang pinagdaanan, isa ang madalas nilang dala, pagod na, at nawalan na ng pag-asa. Pero doon siya nagsimula, sa simpleng pagbabago sa pang-araw-araw na gawain. Unti-unting ipinakilala ang sibuyas sa pagkain, hindi bilang milagro, kundi bilang isang tuloy-tuloy na suporta sa kalusugan. At hindi nagtagal, nagsimula nang dumating ang mga kwento. Isa sa mga pinaka-naaalalang kaso ay isang ginang setenta y dos anyos, taga Laguna. Matagal na siyang may malubhang arthritis, lalo sa kamay at bukong-bukong. Araw-araw siyang uminom ng anti-inflammatory, pero tuloy pa rin ang kirot. Sa tulong ng gabay ng doktor, sinimulan niyang kumain ng hilaw na sibuyas sa salad at uminom ng tsaa ng sibuyas tuwing gabi. Pagkalipas lang ng mahigit isang buwan, ibinahagi niya na lumiit ang pananakit, gumaan ang paggalaw, at ang pinakaimportante, nakakatulog na siya ng buo ang gabi, na hindi naalimpungatan dahil sa kirot. Isang inspiradong kwento rin ang sa isang ginoo, sixty-eight anyos, dating tsuper ng jeep sa Davao. Matagal na siyang may alta presyon at pre-diabetes, at araw-araw umiinom ng pitong klase ng gamot. Pero nang simulan niyang baguhin ang kanyang pagkain, naglalagay ng pulang sibuyas sa tanghalian at umiinom ng tubig na may sibuyas tuwing madaling araw, unti-unting gumanda ang resulta ng kanyang mga lab test. Sa huling check-up, may ngiti sa labi niyang sinabi, "Parang ang gaan-gaan sa loob, hindi na ako hinihingal paakyat ng hagdan, at may lakas pa akong makipaglaro sa mga apo ko sa hapon." At alam mo, ang mga kwentong ganito, hindi sila bihira. Paulit-ulit itong lumilitaw kapag may disiplina, tamang kaalaman, at respeto sa sarili. Ang talagang humanga sa doktor ay hindi ang mga himala, kundi yung tahimik pero totoong pagbabago. Hindi lang ang sakit ang nababawasan, kundi ang mismong sigla ng pamumuhay ang bumabalik. Muling nakakalabas ng bahay, muling naaasikaso ang tanim. Muling nakakagawa ng paboritong ulam para sa pamilya. Muling nararamdaman na may saysay pa ang bawat araw. O, may pagkakaiba sa bawat kaso.
May iba na mabilis ang epekto, may iba na paunti-unti. Pero halos lahat, kahit pa yung may matinding kondisyon, naka-experience ng kahit maliit na pagbuti. Minsan, mas maayos na ang tulog. Minsan, regular na ang pagdumi. Minsan, hindi na bigla-biglang tumataas ang presyon, pero iisa ang paulit-ulit na obserbasyon, gumugulong ang tugon ng katawan basta't tuloy-tuloy ang pangangalaga. Dahil dito, ikinalat ng doktor ang kanyang mga obserbasyon sa iba pang health practitioners. At mula sa mga baryo hanggang sa mga lungsod, kumalat na ang kaalaman. Ngayon, sa iba't ibang parte ng Pilipinas, maririnig mo ang mga matatanda na may kumpiyansang nagsasabi, "Malaki ang naitulong ng sibuyas sa akin." Kahit papatuloy pa rin silang umiinom ng ilang gamot, ang simpleng pagsama ng sibuyas sa araw-araw ay nagdala ng kaibahan, hindi dahil sa komersyal, kundi dahil sa mismong karanasan. Pero tandaan, kahit ang pinakamagandang remedyo ay kailangang gamitin ng tama. Ang sibuyas, bagamat may maraming benepisyo, ay hindi rin ligtas sa maling paggamit. Laging sinasabi ng doktor, walang himala, may matalinong pag-aalaga. Kasi may ilan, agad-agad sumusubok, tapos bigla na lang sobra-sobra ang pagkain. Umiinom ng tsaa sa lahat ng oras, isinasama ang sibuyas sa bawat kain, akala'y ito na ang solusyon sa lahat. Diyan nagsisimula ang problema. Kapag nasobrahan, pwedeng sumakit ang tiyan, lumala ang gastritis o acid reflux, at sumobra sa hangin sa bituka. Sa iba, nagkakaroon pa ng allergy, pamumula ng balat, pangangati, o hirap sa paghinga. At kung ikaw ay umiinom ng gamot para sa pagnipis ng dugo o para sa presyon, mas lalong kailangang magtanong muna sa doktor. Kasi baka mapalakas pa lalo ang epekto ng gamot at magdulot ng panganib. Ganoon din sa mga babaeng may sensitibong isyu sa hormones, lalo na kung may ginagawang hormone therapy. At kahit ang mga malusog, kailangan pa ring tandaan, ang sekreto ay hindi sa dami, kundi sa regular na, tamang paggamit. Ang paggamit ng sibuyas bilang bahagi ng pangangalaga sa sarili ay isang matalinong hakbang, pero dapat iayon sa sariling kondisyon, dahan-dahan lang sa simula, at sana'y may kasabay na malusog na gawain, tamang tulog, sapat na tubig, at konting galaw araw-araw. Ang natutunan natin mula sa doktor na ito at mula sa napakaraming kwento ng mga pasyente ay malinaw. Ang sibuyas ay maaaring maging daan tungo sa tunay na pagbabago sa kalusugan, hindi bilang magic, kundi bilang kasama. Hindi siya kapalit ng diagnosis, hindi rin panlunas sa lahat. Pero kaya niyang magpakalma, magprotekta, at higit sa lahat, ibalik sa atin yung pakiramdam na may magagawa pa tayo para sa sarili natin, kahit lampas sesenta ka na. Kahit lampas setenta. Basta't may paniniwala, may disiplina, at may paggalang sa sariling katawan, meron at meron pang pwedeng simulan.